Viral ang isang babaeng nakunan ng litrato na lumabas galing imburnal sa abalang syudad ng Makati. Sino nga ba siya? Ating siyang kilalanin. Siya ay si Rosemary, isang mangangalakal. Itinanggi ni Rosemary na sa imburnal siya nakatira. Sa katunayan ay maliit silang inuupahan ng kanyang live-in partner. Sinabi niyang nahulog ang kanyang cutter blade at nagmadali siyang kunin. Ngunit pag-ahon niya ay marami ng motorista na nakatingin sa kanya kaya siya ay tumakbo. Agad man siyang natunton ng D S W D at binigyan siya ng tulong. Panimula ng kanyang negosyong sari-sari store. Ang butas na imburnal ay tinakpan na ng mga otoridad para wala nang dumaan dito. Sa nangyaring viral na insidente, may mga netizen na ginawa nga itong meme at katatawanan. Pero may iban man na gumaya na nagbabakasaling tutulungan rin ng D S W D. Sabi nga ng D S W D, hindi binibigay instant. Kanila muna nila itong ina-assess.